Hello mga kabatang helmet. Ito, super mabilisan lang ulit yung pag-update natin. Ito naman yung naging ganap kahapon ni Mayor Leni Robredo, Wednesday kahapon.
Yes.
So may dumalaw kahapon kay Mayor Leni Robredo sa Naga. Di ba, Videographer?
Yeah.
May dumalaw.
Mm.
<laughs> Pero ito, at least, tumupad sa kanyang promise na bibisitahin doon si Mayor Leni. So ayan mga kabatang helmet, tingnan muna natin yung mga highlights kasi, no? Kasi ayoko muna mamroblema dito sa 12 rounds na boxing rematch. Ay, hindi. Match pa lang to, no?
Oo, match pa lang 'yan.
Oo, match na match. <laughs>
Mismatch.
Hindi, mix and match. <laughs> Pero nakakaloka lang talaga mga kabatang helmet. Pero,
Another vlog.
oo, another vlog, another day. Pero dun ako sa ano, syempre kay General ako.
Oo, itore mo 'yan.
<laughs> Oo. Diba?
Oo, wala na eh.
Pero sabi nga sa tweet ni Sen Ping, diba?
Hmm.
Meron nga daw ano, businessman na mag-ano nung sa casino and ano, mag-sponsor ng ano, yung platform or yung kung saan yung venue, kung saan idadaos, kung totoo man yan.
Oo, mag-sponsor daw. Venue.
<laughs> Pero comment nyo nga dyan mga kabatang helmet kung naniniwala kayo dyan at magkakatotoo ba yan. Kasi eto, pag hindi tumuloy doon si Baste, talo siya.
Hmm.
Pag naman tumuloy siya, abangan natin kung matatalo pa rin siya. <laughs> So wala siyang choice. So ayan mga batang helmet, stay safe and stay happy pa rin tayo and stay dry kasi maulan.
Thank you.
So nandito kami ngayon sa Antidote. Magkakape muna kami ni Videographer. So kain na tayo mga batang helmet. Kay Leni tayo!